Alam mo ba kung bakit may mga taong kahit may maayos na buhay ay parang hindi pa rin masaya? Kasi sa likod ng ngiti nila, may boses sa isip nila na paulit-ulit na nagsasabing, "Tingnan mo sila, mas masaya sila kaysa sayo." At dito na pumapasok ang isang madilim na siklo. Hindi lang basta paghanga ang nararamdaman natin sa ibang tao. Minsan, unti-unti na tayong kinakain ng inggit at hindi natin alam, may epekto na ito sa mga desisyon natin sa buhay. Isa itong anyo ng dark psychology na nangyayari sa loob ng sarili nating utak, tahimik pero malakas ang kapit. Minsan, hindi tayo malungkot dahil kulang ang meron tayo, kundi dahil napaniwala tayo ng utak natin na may mali sa atin. At habang ikinukumpara natin ang buhay natin sa iba, mas lumalalim ang pakiramdam na di tayo sapat. Ito ang kalaban na hindi nakikita, pero laging nandoon. Pero teka, may isang simpleng kwento tungkol sa isang ibon na maaaring makatulong para maunawaan mo ito. Isang uwak na akala niya, walang halaga ang buhay niya. Pero sa paglalakbay niyang hanapin ang tunay na kasiyahan, natuklasan niya ang isang mahalagang katotohanan. Paano kung may isang kwento na pwedeng magbukas ng isip mo sa totoo talagang dahilan kung bakit hindi ka kontento? Isang simpleng kwento tungkol sa isang uwak, pero tagos sa puso ang leksyon. Kung pakikinggan mo hanggang dulo, baka ito na yung sagot na matagal mo nang hinahanap. May isang uwak na sobrang lungkot sa buhay niya. Nasa taas siya ng isang puno, mag-isa, tahimik, umiiyak. Wala siyang ibang kasama, at ang puso niya punong-puno ng sakit at pangungulila. Ramdam na ramdam niya na parang walang may gusto sa kanya, walang nagmamahal. Sa ilalim ng punong yon, may isang monghe na nakaupo. Payapa lang siya sa pagmi-meditate. Tahimik ang paligid, pero biglang may bumagsak na luha sa pisngi niya. Dahan-dahan siyang dumilat, tumingala, at nakita niyang umiiyak ang uwak na nasa itaas. Tumingin ang monghe sa uwak at sa mahinahong tinig ay nagtanong, "Kaibigan, bakit ka umiiyak?" Dahan-dahang sumagot ang uwak, mabigat ang boses niya at puno ng hinanakit. "Mataas ang langit pero pakiramdam ko para akong nakakulong sa sarili kong katawan. Parang wala akong lugar sa mundong to." Sabi pa niya, "Walang nagmamahal sa akin. Tuwing lumalapit ako sa tao, pinalalayas ako, tinataboy, para bang isa akong peste. Wala akong kaibigan, wala akong tahanan, at minsan naiisip ko, mas mabuti pa sigurong mamatay kaysa mabuhay ng ganito." Tahimik lang ang monghe habang nakikinig, pero bakas sa mukha niya ang habag. Hindi siya nagsalita agad, parang iniintindi muna niya ang bigat ng pinagdadaanan ng uwak. Pagkatapos ng ilang saglit, mahina siyang nagsalita. "Kaibigan, minsan kailangan nating matutong ngumiti kahit mahirap. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakukuha sa labas, kundi sa loob, pero naiintindihan ko ang sakit mo. Kaya ganito na lang, sabihin mo sa akin, kung may pagkakataon kang maging ibang ibon, sino ang gusto mong maging?" Doon biglang kumislap ang mata ng uwak, parang muling nabuhay.
Pagkatapos marinig ang tanong ng monghe, agad na sumagot ang uwak. Kung pwede po, gusto ko sanang maging isang gansa. Ang ganda ng anyo nila, ang puti, ang elegante. Lahat humahanga sa kanila. Sigurado ako, mas masaya silang mabuhay kaysa sa tulad kong uwak. Ngumiti ang monghe at tumango. Sige, pero bago ko gamitin ang aking dasal para palitan ka, gawin mo muna ito. Lumipad ka, hanapin mo ang isang gansa, at tanungin mo kung masaya ba talaga siya sa buhay niya. Pagkatapos, bumalik ka sa akin at ikwento mo. Nagningning ang mata ng uwak, parang nagkaroon siya ng bagong pag-asa. Wala siyang inaksayang oras, agad siyang lumipad papunta sa lawa kung saan madalas nakikita ang mga gansa. Habang lumilipad, iniisip niya na baka ito na talaga ang sagot sa lahat ng lungkot niya. Hindi nagtagal, nakita ng uwak ang isang gansa na marahang lumalangoy sa lawa. Maputi ito na parang gatas, at sa bawat galaw niya ay parang may sayaw ng katahimikan. Lumapit ang uwak at magalang na nagtanong, "Kaibigan, napakaganda mo. Siguro ikaw na ang pinakamasayang ibon sa buong mundo." Napatingin ang gansa at marahang ngumiti, pero sa halip na oo ang isagot niya, napabuntong hininga ito. Hindi rin ako masaya, kaibigan. Oo, maganda ako sa paningin ng iba, pero puro puti lang ako. Sa totoo lang, pakiramdam ko wala akong kulay, wala akong pagkakaiba. Ang daming makukulay na nilalang sa paligid, pero ako, parang walang buhay ang itsura ko. Kaya sa tingin ko, ang tunay na masayang ibon ay ang parrot. Siya ang may pinakamakulay na balahibo. Kung sisilipin mo siya, sigurado akong mas may saysay ang buhay niya kaysa sa akin. Nagulat ang uwak, hindi niya akalaing ganun pala ang nararamdaman ng gansa, pero hindi siya nagdalawang isip, agad siyang lumipad muli, sa pag-asang baka sa parrot niya makita ang tunay na kasiyahan na matagal na niyang hinahanap. Habang lumilipad ang uwak, ramdam niya ang pag-asa sa puso niya. Iniisip niya, baka sa wakas, matutunan na niyang paano maging masaya. Hanggang sa makita niya ang isang parrot na nakaupo sa sanga, may makukulay na balahibo na kumikislap sa ilalim ng araw. Lumapit siya at agad na nagtanong, "Kaibigan, napakaganda mo. Ang balahibo mo punong-puno ng kulay. Sigurado akong ikaw na ang pinakamasayang ibon sa buong mundo." Ngumiti ang parrot pero ramdam ng uwak na may lungkot sa likod ng ngiti niya. Sabi ng parrot, "Hindi rin ako masaya. Oo, maraming humahanga sa akin pero dahil sa kulay ko, madalas akong hulihin. Madalas akong ikulong sa hawla at sa tuwing may taong dadaan, palagi akong may takot na baka hindi na ako makalipad muli. Dugtong pa ng parrot, kaya lagi kong naiisip, siguro ang tunay na masayang ibon ay ang peacock. Mas makulay siya kaysa sa akin, mas pinapansin siya ng mga tao, at sigurado akong mas maganda ang buhay niya." Hindi na nag-aksaya ng oras ang uwak, lumipad agad siya para hanapin ang peacock.
Matagal din siyang lumipad hanggang sa marating niya ang isang zoo. Doon, sa likod ng rehas, nakita niya ang peacock. Ang balahibo nito ay parang bahaghari, bawat kulay buhay na buhay, at ang mga tao sa paligid ay halos magsisigaw sa paghanga. Nang makaalis na ang mga tao, lumapit ang uwak at sinabi, "Kaibigan, araw-araw ka pinupuntahan ng mga tao. Sobrang ganda mo, at lahat ay humahanga sa'yo. Siguro ikaw na talaga ang pinakamasayang ibon sa buong mundo." Tahimik lang ang peacock, saka malungkot na ngumiti. Sabi ng peacock, "Totoo, marami ang humahanga sa akin, pero kapalit nun, nakakulong ako dito, hindi ako malayang lumipad. At sa tuwing may kukuha ng balahibo ko para gawing dekorasyon, ang sakit-sakit sa katawan ko, pero mas masakit sa loob ko." Napayuko ang uwak sa narinig niya. Hindi niya inasahan na ganito pala ang kapalit ng kagandahan ng peacock. Kaya tinanong niya, "Kung hindi ka rin masaya, sino para sa'yo ang pinakamasayang ibon sa lahat?" Sagot ng peacock, "Ikaw, ang uwak." Nagulat ang uwak sa sinabi ng peacock. "Ang sabi mo ba ay ako? Bakit naman ako?" Tanong niya na puno ng pagtataka. Tumingin ang peacock sa langit at saka nagsabi, "Ikaw lang ang ibon na hindi nakakulong. Walang gustong humuli sa'yo. Malaya kang lumipad kahit saan mo gustuhin. At yan ang tunay na yaman. Matagal ko na ring iniisip yan. Araw-araw habang pinagmamasdan ko ang langit mula sa loob ng hawla na to, iniisip ko, sana ako na lang ang uwak. Simple lang ang buhay mo, pero malaya ka. At minsan, ang kalayaan ay mas mahalaga kaysa sa lahat ng palamuti sa mundo." Sa unang pagkakataon, natahimik ang uwak habang lumilipad palayo sa zoo. Parang gumaan ang puso niya. Napatingala siya sa langit at sa dami ng taon na puro reklamo ang laman ng isip niya. Ngayon lang siya napangiti. Sa wakas, naintindihan niya ang ibig sabihin ng tunay na kasiyahan. Pagbalik niya sa monghe, magaan ang pakpak niyang dumapo sa sanga. Sabi niya, "Guro, ayoko na pong maging ibang ibon. Ngayon ko lang naisip na ang buhay ko ay hindi pala isang sumpa, kundi isang biyaya. Masaya na ako sa kung sino ako, sa kung anong meron ako." Sabi ng uwak, maraming tao ang hindi masaya kasi palagi nilang kinukumpara ang sarili nila sa iba. Iniisip nila na mas masaya ang buhay ng iba, mas maganda, mas mayaman, mas sikat. Pero hindi nila alam, lahat ng tao may dalang sariling hirap at lungkot na hindi lang natin nakikita. Katulad ng uwak, inakala niya na mas masaya ang gansa, ang parot, at ang peacock. Pero nung kinausap niya ang bawat isa, doon niya napagtanto na lahat sila may pinagdaraanan, lahat sila may dahilan kung bakit hindi sila kontento. At ang kinaiinggitan nila ay siya rin pala. Ganito rin sa totoong buhay, may taong naiinggit sa mayaman habang ang mayaman ay nalulunod sa stress at takot mawalan. May probinsyanong gustong tumira sa syudad habang may taga-syudad na gustong maranasan ang katahimikan ng probinsya. Lahat may kanya-kanyang hinahanap. Pero ang totoo, ang tunay na kaligayahan ay hindi nakabase sa itsura, pera, o tagumpay. Nasa kakayahan nating tanggapin ang sarili natin at pahalagahan kung anong meron tayo ngayon. Kapag tumigil tayo sa pagkukumpara, doon natin mararamdaman ang totoong kapayapaan.
Alam mo, kung isipin mo mabuti, hindi lang ito kwento ng uwak, ito ang kwento ng karamihan sa atin. At minsan, hindi natin namamalayan, ginugulo tayo ng mismong isipan natin. Pinaglalaruan tayo ng mga ilusyon na gawa ng comparison, at ito ang isang anyo ng dark psychology. Ang utak ng tao, likas na naghahanap ng validation at kasiguruhan, kaya madali tayong maakit ng mga imahe ng tagumpay, ganda, at kasiyahan ng iba. Pero ang hindi natin alam, minsan ginagamit ito ng ibang tao para manipulahin tayo, gamit ang inggit, takot, o insecurity. Kapag lagi tayong naiinggit sa iba, mas madali tayong kontrolin, mas madaling ibenta sa atin ang ideya na may kulang sa atin, na kailangan nating bumili, magbago, o sumunod para lang maramdaman na sapat tayo. Ito ang madilim na bahagi ng pag-iisip na bihirang napapansin. Pero ngayong alam mo na ang totoo, may kapangyarihan ka ng pigilan ito. Piliin mong pahalagahan ang sarili mo. Piliin mong lumaya sa bitag ng pagkukumpara. Dahil sa huli, ang pinakamasayang tao ay yung hindi kailangang maging iba para lang maramdaman na sapat siya.
Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim.